five hundred isa.
five hundred isa nito. Ano, mura, ano? Ito mga to tayo, magkano?
two hundred.
two hundred lang to.
Lakwatserong Motorista.
Hello mga ka-oops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga, nandito tayo ngayon sa may Tondo. So hanapin natin dito yung sinasabi nilang murang pyesa ng motor na second hand saka brand new. Dito sa may Jose Abad Santos Corner, Tayuman, Tondo. So hindi na natin kailangan pumunta pa ng Bulacan para bumili ng murang mga pyesa ng mga motor. So dito sa Tondo meron daw din dito. So ngayon hahanapin ko kung saan dito yon. So wala akong idea kung saan banda eh. Dito na tayo pero hindi ko makita. Saan kaya dito yon? Sabi nilang pyesa ng motor na mura. So yun na nga, nandito na tayo. Abad Santos Corner Tayuman. Oh, ito, uy. Ito nga, uy. Ito na yun. Uy, uy, uy. Kailangan natin kung ano meron dito. Ano kasi ito, oh. two hundred. Ito tayo, magkano?
five hundred isa.
Ha?
five hundred isa.
five hundred isa nito. Ano, mura, ano? Ito mga to tayo, magkano?
two hundred.
two hundred lang to. Mura. Ito, magkano? fifty. Ito, fifty lang, oh. Ito, fifty pesos, oh. fifty. Ito mga to, fifty rin kaya ito mga to? fifty daw eh. Ito tayo, magkano? fifty lahat to?
Ano yung mga, ano yung nabasag?
Oh, fifty.
Yung brake, ano, front brake.
Mura to, fifty. Ito kaya.
Ito, oh. Mga N MAX.
Ito, walang huli ka rito.
Kaya ito magkano?
Huwag tayo muna.
Ha? one eighty? Ito, one eighty lang, oh.
Gago,
Oh, ibang pyesa makikita nyo rito.
Ano ba itsura ng black?
Ito, mga side mirror, oh. Kaya mga side mirror nyo ito magkano? fifty lahat to? Ito. fifty, oh. fifty lahat. Ito, ito, fifty.
Kala ko nakapare. Dalawa na natali na.
Ito, fifty pesos. Ito, fifty pesos din, oh. Kaya itong mga caliper nyo magkano? two hundred lang to.
Sarap naman yan.
two hundred caliper, oh. Ito, two hundred din. Kaya itong helmet nyo magkano? Magkano to, te? Binibenta niyo? five hundred. five hundred helmet, oh.
Hindi na, boundary na pang-una mo yan.
Ito, mga bracket. Kaya itong mga bracket nyo magkano? two fifty? Ito, two fifty lang. two fifty bracket. Te, ito, eighty din to. two hundred.
Ito magkano? eighty isa. Partner o isang kwan lang? Isang piraso eighty. Kung nagbabalak kayong bumili ng mga pyesa ng motor dito sa may corner Abad, Abad Santos, corner Tayuman. Ito sa may One Tayuman, tabi lang ng One Tayuman. So ito makikita mo na to, ang dami oh. So lahat na klase ng pyesa ng motor nandito. Yung mga side mirror nila, fifty pesos lang. Basta karamihan fifty pesos lang, tapos one hundred pesos lang yung yung iba. So murang-mura lang dito. Dito lang sa may Tondo. Alam ko Tondo to o Santa Cruz. Pero alam ko Tondo, Tayuman Corner, Abad Santos.
Lakwatserong Motorista.